Dinawi. Yung pataw natin mga kaisda, wala, ubos na yung line. Yan. Nagdawi. Kaisda, sailfish lang to. Dito muna tayo sa spot na pinagkukuhanan namin ng liplipan. Doon muna tayo doon sa laot. Ano lang to, liplipan o sailfish, pataw ang gamit natin. Bale, siguro mga 7 bangka na yung kinainan mula kaninang umaga. Oras natin mga kaisda ay mag-alas 7 na. Hindi nakalaot mga kaisda, gaya ng napila yung isang daliri ko gawa ng Blue Marlin. Noong June 13 pa ito nagkapilay. At hanggang ngayon ay medyo masakit pa rin mga kaisda. Di pa masyadong magaling ang aking kamay at medyo masakit pa.
Mga nasa 10 kilo mga kaisda, okay na rin. Yan. Oh. Ayun lang tayo ulit, nakahuli ng liplipan. Okay kayo. Yan, nasa mga 10 kilo mga kaisda. Ito yung kulay na kinain mga kaisda, pink, puti, blue, violet. Bali yung pink, violet natin ay hindi kinain. Okay kayo, may dawi, may sampa tayo. Bali, maga pa rin yung aking kamay mga kaisda, hindi pa talaga siya at hindi na siya matuwid. Baluktot na. So yan, abang-abang lang mga kaisda at maghihila pa tayo baka sakaling madagdagan. Okay. So ayan, nakaarya na tayo ulit mga kaisda. Ito yung gamit natin, pataw. So ayan, abang-abang na lang mga kaisda, baka sakaling kainan tayo ulit. So ayun mga kaisda, kinainan tayo. Bale, dalawang pataw yung binawi. Nag-arya pa tayo ng pangatlo, ayan. Karite na yung ginamit natin. Ayan, bale kinain yung pagkasampa natin ito mga kaisda ay tatlo, kahuli tayo ng tatlo. So, ayun yung isang pataw natin.
Swerte tayo kahit medyo masakit pa ang aking daliri. Oras natin mga kaisda ay alas 7:46. So ayan, sana masampa natin tong dalawang dawi para makasampa tayo ng tatlo at ngayong taon, ito siguro, ito pag nasampa ko to ay ito yung unang beses na makasampa ako ng tatlong pirasong sailfish o liplipan. Sumabit! Buti na lang ay hindi nakatanggal mga kaisda. At nagsabit-sabit yung mga dawi. Bali yung dalawang pasibad ko at yung pasibad sa isang bangka ay nagkadikit. Yung isang bangka ay ako na yung kumuha ng huli niya kasi yung line na naputol sumabit sa line ko. Buti na lang ay hindi natanggal sa line. Kung natanggal, sayang yung dawi ng isang bangka. So ayan, tatapos na natin mga kaisda. Bali ito na yung pangatlo natin mga kaisda. Kahit medyo masakit pa siya ay pinalaot ko. Pero makakaano na siya mga kaisda, makahila na. Kaya nang tiisin yung sakit. Ay, lumalaban mga kaisda, baka may kalakihan to.
Liliit ang libliban pero ang titigas hilain. Lalaban. Bale, ito yung isa mga kaisda, blue puti. Tatalian muna natin mga kaisda at ayusin natin yung line. Kaisda, at ayusin ko yung line para hindi magkagulo. Ito yung dalawa mga kaisda, oh. Dudong mga dako ito ka dudong, mga 420. Easy ito ka dudong. Ha? Dudong ba ito ka sa limang kambot? At nakatatlong piraso tayo ngayong araw. Oras natin alas 8 pa at maghila pa rin tayo at maaga pa. Maaga pa ang oras. Ayan, ito yung unang gawin natin mga kaisda ito. Ito yung unang gawin natin. Yan.
Ayan, nakatatlo tayo mga kaisda. Ayan yung huli natin, tatlong piraso. So ayan, thank you Lord sa blessing ngayong araw. At nakabawi din tayo sa mahigit magdadalawang linggo ang pahinga natin gaya ng sa aking kamay ay napilay. So ayan, labang-abang lang mga kaisda at maghihila pa ako baka sakaling kainan pa tayo ulit at abang-abang na lang kayo mga kaisda. Okay kayo. At hindi na tayo kinainan, bale pauwi na tayo at tapos na ako magligpit ng ating gamit mga kaisda. Yan yung gamit na sa pang liplipan. So ayan, bali oras natin mga kaisda ay mag alas 10 na. 9:56, 9:45 na. So ayan. So ayan mga kaisda, kakarating lang natin sa daungan at ididiskarga na yung huli natin. Ayan, ididiskarga ni Paring Jerb. Ayan, tatlong piraso. Katsamba tayo ng tatlong piraso, patapos na yung season. Ngayon lang tayo nakahuli ng tatlong piraso ngayong taon. First time natin ngayong taon mga kaisda. Kahuli ng tatlong pirasong liplipan o sailfish. So ayan. Pili ko kung ano dapat mo. Ikaw Pervin, kunin mo. Yes. Ayan, yung isang piraso mga kaisda, ay sabayaw ko ito. Isang piraso yung huli niya. Ayan. Si Lucas. Hello mga kaisda. Kaisda nay. Okay kayo. Isa to kayo.
Di man ko niya ilakuha.
Na, dili ko nung kapapakuha.
Di man ton sa mo papakuha.
Ako man ton.
Dili. Iton kakuha. Tito.
Matay mo si Remis. Para kanya aman imo.
Bayo.
Pagkuha pagpili. Kuan iko gastan uyo sa isa ka liplipan.